Meron palang bagong bukas na coffee shop dito sa SM City Bicutan, yung Tomoro Coffee Shop. Puntahan natin, tikman natin yung matcha nila.
So may nakita nga akong bagong coffee shop dito sa loob ng SM City Bicutan, ang Tomoro Coffee, na matatagpuan sa gilid lamang ng SM Hypermarket. Nakita ko nga ang presyo ng kanilang mga drinks at nagre-range lang ito from 100 to 155 pesos. Di ba napakamura na? I-try ko ang matcha nila. So meron nga silang promo dito na ang kanilang drinks ay nagkakahalaga lamang ng 50 pesos basta i-download mo lang ang kanilang app.
A few moments later.
At dumating na ang in-order kong matcha latte dito sa Tomoro Coffee. Excited ako matikman ito at ikumpara ang lasa ng matcha latte sa iba.
Ito yung order ko, large hot matcha. Tignan natin kung matatalo niya yung Pikes Coffee. Kasi favorite ko yung matcha sa Pikes Coffee. Tignan natin dito.
So makikita nyo na berdeng-berde talaga ang kulay ng matcha latte nila dito at hindi maputla.
Nalalasahan ko talaga yung matcha niya. Hindi siya na-overpower ng milk. Meron kasi ibang mga coffee shop na hindi ko malasahan yung matcha. Mas lasa siyang milk.
Napadaan nga ako dito sa surplus shop at nakita ko tong mini handheld massager dahil matagal ko na tong hinahanap sa online shop. Nakasale nga ito at binili ko ito sa halagang 499 pesos. Pagkatapos noon ay nag-ikot-ikot pa ako dito sa loob ng SM City Bicutan at ilang saglit lang ay umuwi na rin ako ng bahay. Nadaanan ko pa nga itong Christmas decor nila na Santa Claus na gumagalaw. Yun lang, see you next time!